Almost one year na ako sa Live Good nung nag-face-to-face kami. More on online lang talaga kami. Kaya wala po akong grupo dito sa Marulas, dito sa lugar ko. Walang, wala akong grupo dyan, wala akong downline dyan. Kasi hindi po ako nag-i-invite dito. Kasi lahat ng mga kakilala ko, hindi po sumasali sa akin. <laughs> Alam niyo kung bakit? Kaya hindi sumasali yung mga kakilala ko dito, eh kilalang kilala nila ako eh. Yan, nagtitinda ng french fries yan eh. Tapos sasabihin, yayaman. Diyan nga ako bumibili. Nangungutang pa nga sa akin yan eh. Tapos sabihin niya, yayaman. Kaya wala akong naniniwala sa akin. Yung mga classmate ko, paano maniniwalang yayaman kami? Ako, nangungopia lang ako sa kanila. Diyan ako nag-aral sa Matadero. Marulas Elementary, tsaka Constantino. Ilang elementary ako? Tatlong school ako sa elementary. Nag-B C S ako nung kinder, nag-Marulas, tapos Constantino. Ah, Constantino, tapos Marulas. High school naman po, Matadero, tapos B C S.
Balnat na ngayon.
Balnat na ba yan? O, Balnat. Dati Matadero yan eh. <laughs> Ang tawag nga namin niya, Saint Matadors. Saan ka nag-aaral? Saint Matadors. Ha? Social ah. Diyan lang yun sa Matadero. Tabi ng katay ng baboy. <laughs> Yung tipong tatalon kami dyan pag magkakating. Diba? First subject lang inaatin ko dyan eh. Pagbalik ko, last subject na eh. Ba't namumula ka? Nag-swimming kami sa Buena Park eh. <laughs> Tara, swimming tayo sa Buena Park. <laughs> Diyan sa U K. Kaya ang buhay ko, paano maniniwala yung mga classmate ko? Alam nila, katingero ko. Ang grade ko dyan, puro palakol. Nagtitinda naman ako dito. Pakalat-kalat lang ako sa kalsada. Nangungutang pa ako. Nagbabayad naman ako. <laughs> Kaya wala akong naniniwala sa akin dito. Alam niyo saan may naniwa- saan maraming naniwala sa akin? Sa social media. Mga strangers. Sino marami? Sino mas marami? Kakilala o hindi kakilala? Oh, doon ako nagpunta. <laughs> Mas marami yun eh. Di ba? So, kaya nagawa ko yung business kahit walang sumasaling kakilala. Kaya kayo, guys, maswerte kayo kung marami kayong kakilala. Pero, huwag niyong i-expect na sasali lahat ng kakilala. Kasi, pag hindi sumali ang kakilala, hindi ibig sabihin, hindi na para sa'yo ang Live Good. Kasi, sa akin, walang sumaling kakilala. Miski kapatid ko, hindi sumali. Alam mo, sabi ng kapatid ko, ayan ka na naman. Tigilan mo na yan, magtinda ka na lang. <laughs> Alam mo, hindi sumali. May G C kami magkakapatid. Yung G C namin, doon ko sinesend yung Live Good. Mga tol, kuya, sali na kayo. Kikita tayo, yayaman tayo dito. May auto spillover pa. Alam mo, walang, walang man lang nag-like, walang nag... Ni, ni man lang, ano, grabe, nag-seen lang, seen lang. Walang pumapansin sa akin. Kaya nakapag-join ako dito, saan galing? Sa credit card.
Meron akong credit card na nakautang ako ng one hundred sixty-five thousand, babayaran ko ng dalawang taon, eight thousand plus per month. Na-scam po kasi ako. Bago Live Good, ah, na-scam ako. Kaya yung one hundred sixty-five thousand, dalawang taon kong babayaran. Kaya nagtitinda ako ng tubig eh, para mabayaran ko yun eh. Bili mo, magtitinda ako ng dalawang taon, tubig, dalawang taon, ang focus ko lang, mabayaran lang yung utang ko. Kaya nung nakita ko tong Live Good, meron pang konting limit. <laughs> May konting limit. Ay, pwede pa, may pwede pa. May konting limit pa. Nag-member ako using credit card. Kasi alam mo anong mindset ko? Di baling walang pera. Basta may opportunity. Ang daming may pera, pero walang opportunity, hindi alam gagawin sa pera, nauubos lang. May pera, pero walang idea, wala, nauubos lang yung pera. Yung tatlong libo mo, pag hindi mo ginalaw, hindi mo sinali sa Live Good, punta ka S M. Paglabas mo ng S M, paper bag na yan. Ilalatag mo yan sa kama, pipicturan mo, ipopost mo yan, deserve ko to. Ah, deserve ko yan. Tatlo na sapatos ko eh. <laughs> Kailan ko kaya susuot to? Bumili ng jacket, ang init ng panahon, kailan kaya uulan nang masuot ko tong jacket na to? Lahat eh, ginastos sa mga luho. Pero sa negosyo, takot maglabas ng pera. Ako baliktad. Basta negosyo, ilalabas ko yan. Kahit iutang ko pa yan. Mahalaga, sa negosyo pupunta yan. Alam mo katuwiran ko? Pag kumita to, bayad yung utang ko, may negosyo pa ako. Di hindi na ako mangungutang habang buhay. Parang ganun paniniwala ko eh. Kaya lang lahat ng mga pinapasok ko, kumikita naman, nagsasara, kumikita, nagsasara. Ang paniwala ko, hanggat malakas ka, hanggat buhay ka, try lang ng try. Try lang ng try. Kung nag-fail ka, okay lang. Nag-fail ka, try lang. Bakit? Buhay ka pa lang eh. Ang mahalaga, buhay ka. Sabi ko, okay lang ako mag-fail, okay lang ako magutom, okay lang ako mag maglako sa kalsada. Okay lang sa akin yon. Ang mahalaga, malakas ako. Kasi pag mahina ka na, alam mo, iwi-wish mo na gumaling, na lumakas, sasabihin mo, lahat ng opportunity gagawin ko, Lord, palakasin niyo lang po ako. Kasi ngayon, habang malakas ka, dapat, bawat opportunity, i-grab mo na. Pumili ka lang ng isang opportunity pagdating sa ganitong klase ng online business. Pumili ka ng isa. Para sa akin, guys, live good. Marami na pong pinayaman, marami na pong umasenso. Hindi lang po kakapal ang bulsa mo, pati po kalusugan mo gaganda. Nag-focus lang po ako sa Live Good. Hanggang sa nagkaroon ako ng ibang mga biyaya. Nandiyan po yung mga properties na matagal ko na po pinapangarap.
eighteen years akong nakikitira sa isang maliit na kwarto, nakikisama. Ngayon po, isa sa pinakapangarap ko ang magkaroon ng sariling tahanan na natupad dahil sa LiveGood. Kung ano man yung mga pinagdaraanan mo sa buhay, pinagdaanan ko na yan. Kung marami kang failures, sangkap yan para maging successful ka. Kung ano man yung ginagawa mo ngayon, basta nag-e-enjoy ka, lalo na pag nasa LiveGood ka, sigurado ako sa'yo, lahat ng pangarap mo matutupad. See you at the top!